Hi guys, welcome. <laughs>
Lalag.
Vlog ni. Hello guys, welcome to another vlog.
Uy, ayaw yung ganito. Oh, may flower.
Today's video guys is naa mi diri sa piyesta sa
Hoy, garden ni Nichi.
Ayaw.
Ayaw yung ganito flower.
Guys, kung walang boto, ito na lang.
Malapit ko masabihan yung babae butch.
So guys, doon tayo sa kabila. Tara na guys.
Ayaw yung ganito. Ay, may design.
Malapit ko na masabihan yung may pandon ba na.
Ayaw naman ang ganitong blue.
Meron kayong butch.
Tara na, tara na. Guys, doon tayo sa kabila.
Doon tayo sa kabila.
Ay, payong no? Gandang payong.
Maganda, maganda rin ang presyo.
Ganda na salamin guys. Tara na. <laughs> Kami sa mga mirror. Si Madam guys. Anong bilhin mo, Madam? Tali, whatever. Kami guys. Bili ka ng tali. Kahit tag 10 na, okay na. Dito tayo sa lipstick na, Madam. Ito, Madam. Nahagard na ako, Madam. Yan si Desio. Walang magawa sa buhay. Kayo ng Kojic, guys. Bili na kayo ng Kojic.
Trust only Kojic.
Paputi.
Kita niyo naman yung model. Oh, sobrang
Sige na, sige na.
Pwede ka ng model sa Kojic. Model sa Kojic.
Away, ang sa tatag nila. Bili na kayo. What you waiting for? Bili na kayo ng Kojic.
Cutex. Bisaya man di ay ka. Cutex. Cutex. Bili na kayo ng Cutex.
Ito na pwede ma-try-try. Madam, ito. Madam.
Pinaggagawa niya.
Ay, magkano kaya ito? Uy, bili ako 25 sana. Oh. Pag 25 sana.
Bili ka na. Bili ka naman. Wala mang magpigil sa'yo na hindi ka magbili.
Wala man ako pera, no.
Gusto ko ano mo. Mascara. Saan?
Bye guys. See you my next mini vlog. Bye. Bye, Jenna. Bye everyone.